Saan po kayo?
Sino itong baluktot na ilong na ito?
Ah,
Ay, ako na. Hey! Ang tagal mo, no? Naka-double booking ka, no? Kuya, naka-double booking ka.
ah,
Ano raw? Ang sabi niya? Nyaw, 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 daw. Ano yun?
Na, oo, nakita mo yung binaba ka eh.
nakailang booking? Ay, oo, meron.
Buti naman kinuha mo na ako. Kanina pa ako nagbabook eh.
Mahirap pala mag-book ngayon, ma'am. Mga ganitong oras. Rush hour ngayon kasi.
Kaya nga eh. Eh, buti na kinuha mo ako.
Oo.
Sabi ko, ang tagal. Wala akong mabukan.
<laughs>
Sa atin, sa atin lang to.
Oo.
Wala pang masakyan pakalento.
Oo.
Galit ka ba?
Hirap kasi, rush hour kasi ngayon. Yung isa nga doon, babae, muntik na ako. Muntik na nga mag, ano, maghabal sa akin. Tinanong ako kung may pasahero ako.
Hmm.
Sabi ko, may booking ako eh.
Marami na nahabal-habal yan.
Oo.
Buti kinuha mo ako. Sobrang hirap na ako eh.
Oo.
Nakadalawang cellphone. Taga Maynila ka ba?
Ah, hindi po, Makati.
Makati?
Oo.
Kaya ka na sa may ano? Jeep Rizal? Alam mo ba yun?
Ah, D P Rizal. Ay, hindi. Dito lang sa baba yun eh.
Oo.
Doon lang ako sa banda Don Bosco. Sa Pio.
Hmm. Lapit mo lang pala.
Oo.
Marami na traffic dito. Ayoko na pumunta dito.
<laughs> Bakit na?
Kani kanina pa yun eh.
Yung?
Traffic na yan.
Ah,
Papunta pa lang ako traffic.
oh, anong oras ka pumunta?
Mga three.
three P M, traffic pa. Hanggang ngayon, <laughs> traffic pa rin.
Mm. Hanggang ngayon.
<laughs> Ah. Alam ko, umaga, walang traffic dito eh.
Hmm.
Ganitong oras kasi labasan eh.
Uwi ano eh.
Uwian, rush hour. Eh.
Buti malapit lang kayo.
Hindi ko nga lang, hindi lang yun. Bago ka lang ba?
Ah?
Bago ka lang?
Ah, oo, may isang taon.
Ano to? Ah, trabaho mo talaga?
Ah, hindi, part-time lang 'to.
Or part-time mo lang?
Ah, parang full-time na rin. Kasi pag wala akong kontrata sa elect- electrician kasi ako eh.
Hmm.
Pag wala akong kontrata, ano, pag walang mag magpapagawa sa akin, dito ako nagbaban. Dito ako nagpo-focus sa trabaho.
Parang full-time mo na rin.
Oo, parang full-time.